sa nakaway ko nung sa road rage humihingi po ako ng tawad sa nagawa ko dahil sa init lang po ng ulo mainit po ulo namin pareho na dahil po sa aking pagkakabugbog eh, nawala na po ako sa aking sarili dahil masahit na po yung nararamdaman ko eh Paano mag-upisal sir? Mamadali lang naman po talaga ako ng sir kasi naka po ako. Okay. Uh, sila lang po itong nagbigay ng komisyon po na ano, humingi na po ako sa nila ng pound manin, humingi pound paon, paon manin. Eh yung isa pong naka-helmet po talaga eh, masyado pong mainit talaga eh. Sabi ko tayo, sabi ko sa kanya tayo, huwag ka masyado mainit. Sabi ko gano'n, hanggang siya, ano niya, pinagmumura po ako. Tapos na tamaan na tamaan ko nang kamay niya yung brother ko. panguso. Tapos doon na po kami naginit dalawa. Doon na po kami nag